Ngiting tagumpay ang makikita sa mga labi nga nitong si Betsy at sa wakas natupad din ang matagal nang pinapangarap niya ang maging asawa ng isang mayamang lalaki. Bukod pa roon, nakaganti pa siya kaya naman napakasatisfying para sa kanya ang pangyayaring iyon, kaya naman hindi maalis-alis ang ngiti sa kanyang mukha. Daig pa nga niya ang nanalo sa loto. Samantala, huli na nga ang pagdating na itong si Jenna dahil pagdating niya sa room ay tapos na ang kasal, nagawa na nga at hindi na niya napigilan. Sinabi ng kanyang driver, nakasal na nga sina Betsy at ang kanyang ama. Kaya malungkot at galit na galit itong si Jenna habang sinusugod nga ang reception. Dito naman ay sasalubungin niya itong si Betsy. Galit na galit itong si Jenna habang tinatawag itong si Betsy. Ngunit sinabi ni Betsy na hindi siya dapat mag-iskandalo sapagkat wala na siyang magagawa at kailangan na umano niyang tanggapin na siya na nga bagong asawa ng kanyang amang si Robert. Galit na galit si Jenna habang sinugod nga itong si Betsy ng mag-asawang sampal. Sinabi niya rito na kahit ano man ang mangyari, mamatay man umano siya ay hindi niya matatanggap na maging asawa ng kanyang ama itong si Betsy dahil abot langit ang kanyang galit dito. Lalong-lalo na at siniraan pa nga siya ng kanyang, dito sa kanyang daddy dahil pinalabas niya na siya ang nagpunit ng uh, gown. Na kung tutuusin ay siya naman talaga ang gumawa noon. Pinalabas lamang niya ang bagay na iyon para mawala ng tiwala ang kanyang ama dito sa kanya at makuha ang kanyang gusto at tuluyang mapasunod na mapursige na ngang pakasalan siya at nangyari na nga ang bagay na iyon. Kaya naman ganun na lamang ang galit ni Jenna dito nga sa kanyang ex-best friend na ito ang si Betsy. Sa entrance pa lang ng reception, dito nga ay nagkasabunutan na nga ang dalawa at gumawa na nga ng eksena. Inawat naman siya ng kanyang inang bruha, itong si Betsy at itong si Jenna. Sinabi nito na hindi umano nararapat na may ibang bibida sa naturang kasal niya sapagkat kasal umano niya at dapat si, Je- si Betsy lamang ang naturang bida sa naturang araw na iyon.